Sa totoo lang po, ah, makita ko lang yung mga kapatid ng personal. Kaya po ako lagi dumadalo dahil ano, kalakasan na po sa akin yun. Kasi kaya ako nagpapatuloy. Dahil ang nakikita ko na totoo po yung ano, yung mas maigi yung dumadalo ka ng personal kasi yung spiritual, iba ang pakiramdam eh. In fifteen years sa iglesia eh. Kumbaga, hindi ako nagbitaw po dahil dito na po, maka, dito na rin po pumikit kung loobin. Sa totoo lang, napakahirap ng sitwasyon na na ikaw, padre de pamilya ka, pero nagtataguyod sa'yo yung may bahay mo. Although, di lang naman po isipin natin eh, para po sa kapatiran. Pero dahil isa kang padre de pamilya, isipin mo rin yung kinakandili mo rin yung pamilya. Unang-una po sa lahat, eh, nakarinig ako ng doktrina. Nung nagsimula ako rito, eh, natakot na po ako sa salita ng Diyos kasi yung pagkakandili pala, malaking bagay pala sa isang kapatid. Sa isang kapatiran. Kasi nung nandito na rin po tayo, eh, ang kinakandili po natin eh, hindi na po isang sambahayan mo lang po, kundi yung buong sambahayan mo na po sa pananampalataya. Kaya po malaki pong malaki pong mula po nung nagkaroon po ng kapansanan, parang sabi ko, paano ko kaya may pagkakandili yung buong sambahayan ko? Eh, ang laki-laki ng sam-, buong sambahayan ko po, yung, yung, yung buong pananampalataya ko po eh, yun na po yung isang buong sambahayan ko po eh. Sabi sa, kaya sabi ko, kung loloobin, kung ito po talagang kagustuhan ng Diyos mo na, na may kapansanan po muna ako, magpahinga muna po ako sa mga ibang isipin. At dito muna ako tumutok sa pananampalataya ko pong ito eh. Siya naman po nakakaalam po ng lahat ng bagay po eh. Ang gusto ko lang po mangyari eh, sana sa mga kapatid na mga nandito po eh, magpatuloy lang po tayo kung ano po yung tinuturo sa atin ng Diyos. Yun po ang panghawakan natin. Kahit ano pa maging sitwasyon ng buhay natin eh, magkaroon man tayong kapansanan eh, ano man ang mangyari sa buhay natin eh, sa Diyos tayo manghawak. Kasi kahit ano pa man ang estado natin, matanda man tayo, bata pa tayo, malakas, may karamdaman o malakas, Eh, huwag tayo bibitaw sa, sa turo ng Diyos. Yun lang po mga kapatid. Pero huwag po tayong manghimagod sa mga aral ng Diyos. Magpatuloy tayo sa mabuti po. Hindi naman po natin po ito ma- nakita sa, sa iba eh. Baga, nung pinasok po tayo rito, dito na po natin nasumpungan yung mabuti. Salamat po.